Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinaday Dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayuran kita guan. Kinumluwan. Ang ayang kuy kuyon sa katawan. Mao nani ang kasayuran kinoy kuyan. Dunay ni karon nga mga mensahe sa social media mahitungod sa mga Chinese sounding names sa mga politiko din sa tua. Ilan na yung ipasangilan nga maki-China o posible kuno nga mga espya daghan ka ini mga usa duha tulo ni ka mga probinsya Nag-iingon ng mga chinese sounding names ang mga tagduma nila pero sa akong pagsusi sa usa or duha ako nakita nga sayo ang mga pasangil nga giluwatan sa mga chat messages na viral sa social media tinuod nga mga Chinese sounding names ang mga apelyido pero karaan na ni sila nga mga politiko diha na ni sila sa ilang pwesto sud na sa usa ka dekada kapin sa usa ka dekada maayo ang ilang trabaho in fact na reelected sila sa ilang mga katungdanan kay daghan kay sila og napasugdahan nga kalambuan ug nahinamo pag-ayo sa performance ang katawhan mao na nga hingpit sila nga gisaligan so di, tinuod nga gibutang ni sila kalit sa China aron nga mangispiya para nila unya kontrolahon na ang ekonomiya pinaagi ng mga negosyo nila Dugay na ani sila sa politika. Nahitabo lang nga Chinese sounding ang mga apelido nila. Ug mao ni tinubdan sa akong kabalaka. Nga murang nagsugod na ang kampanya sa sinophobia. Ug kung atong basihan ang kasaysayan, bisan kung unsa kakalma ang kagamhanan, bisan unsa unpa pagpasabot ang katauhan, ang sinophobia kung masugdan, lisod na kaayong hatagan og kinutuban. Yaan unfair ni sa atong mga politiko na Chinese sounding ang ilang mga apelyido kay sila man gyud mao'y mabuliliaso sila mo mawad-an og mga boto Pisan ang ilang plataporma unsa kalihitimo? lehitimo madaot sila tungod kay dili Pilipino paminawon ang ilang apelyido kung dili ni makatabang nato isip nasod og katawhan kay daghan kay Filipino Chinese ilabihan ka matilabangon sa atong mga silingan. Ilabihan nila ka ligdong, labihan nila ka buutan. Huwag niligyan sila angay maduhig tungkol na inintensyon na ipasyudahan sa People's Republic of China ang gustong mangilong sa atong kaugalingong nataran palihog sa atong kaugalingong kapasidad bisan unsa nato kagamay diya sa atong katilingban tabang taong pasabot sa atong mga silingan na ang atong kontra mao ang policy sa People's Republic of China kini ilang mga politiko mga policy makers nga nagpatuyang sa gibati nila kini ilang pagsugo sila kasundaluhan nga manghasik ginamit ang mga puwersa bisan kon dili ila kanang West Philippine Sea karon man ang atoa dili na ito kaaway ang mga mulupyo sa China. Labaw na di na ito kaaway ang mga Filipino Chinese na hagbay rang nagpuyo din sa ito. Ah. ang ilang gugma. dili na ang ilang pagakos atong nasod. Sukad pas pagka himugso nila. Mas kadurahan pa ang ato mga politiko. Nga di mo tingog sa ubang mga isyo. Dili po tingog sa pangpanghase sa China, labihan na kaseryoso. Pero mudo pa ni Apollo Kibuloy o sa mga maldito. Sila mo'y angayan natong dudahan. Sila mo'y angayan nga dili nato sa ligan. Sila mo'y angayan nga atong palayan.